Okay mga mahal na kababayan, good evening po sa inyo. Ito ay ito ay uh, hindi na po ito patungkol sa kung patungkol sa kung ano. Ito po ay patungkol po sa uh, hindi po sa pananampalataya, hindi po sa relihiyon, hindi po sa kung kanino. Ito po ay patungkol po sa uh, vlog ni Sangkay Janjan na ang nakalagay dyan sa description, nakakakilabot na sinabi ni P R R D kay Pope Francis bago mamatay. So ngayon po ay titingnan natin, magre-reaction video tayo kay Sangkay Janjan. Tara, panoorin tayo, panoorin natin mga mahal na kababayan.
Media mga sangkay ang uh, ginawa ni P R R D, no, sa isang pope ng uh, Roman Catholic mga sangkay, na siyang sinasabi po ngayon ng ibang mga netizens na parang uh, itong nangyari daw po kay Tatay Digong eh dahil daw po sa kanyang ginawa noon mga sangkay sa Pope ng Katoliko. Alamin po natin kasi viral na viral po ito sa social media.
So bago tayo magsimula, oh, sinabi ni Sangkay Janjan na nangyari daw yon kay, yung nangyari ngayon kay P R R D dahil sa uh, ginawa niya, sa binitiwan niyang salita o sinabi niya sa Papa, si Pope Francis. Kaya nangyari sa kanya ang nangyari ngayon. So, itutuloy natin, pakikinggan po natin mga mahal na kababayan.
Yo guys, what's up? This is me, Sangkay Janjan. At eto na nga mga sangkay, medyo controversial ito ngayon, itong ating pag-uusapan dahil nga po, alam nyo, mayroon po kasing statement si P R R D noon, nakalat na kalat po ngayon, no?
Controversial daw. Ayun.
Isang statement na kapag ka, uh, ikaw ay miyembro ng Catholic ay talagang kikilabutan ka.
Viral. Ayun.
Panoorin po natin yan mga sangkay at tingnan po natin yung kalagayan ngayon ni Pope Francis na siya nga pumanaw na nga po mga sangkay sa edad na eighty-eight. Alright? Anyway, bago tayo magsimula, paki-subscribe mo muna yung ating YouTube channel.
Matanda na talaga.
Guys, tayo po ay one point four eight million subscribers na. Parami po tayo ng parami.
Congratulations sa iyo, Sangkay dyan.
So kung ikaw ay hindi pa po nakakapag-subscribe ngayon, makikita nyo po yung subscribe button.
Sana all.
Sa baba ng video na to, i-click nyo lamang po yung subscribe, i-click ang bell, at i-click nyo po yung all. Dahil dito mga sangkay, parami po tayo ng parami. Huwag kang papayag na hindi ka mapabilang officially sa mga solid sangkay. Alright?
Eh ako, naki-subscribe ako dyan eh.
Um, sa mga solid sangkay na nanonood ngayon, comment down below hashtag solid sangkay kasama po ang inyong mga lugar.
Kababayan natin yan. Subscribe natin.
Okay? Ngayon guys, eto na nga. Um, ito po yung kalagayan. Mamaya titingnan po natin ang uh, video na yon, itong viral patungkol po kay P R R D. Pero ito po yung kalagayan ngayon ni Pope Francis. Oh, ito po mga sangkay yung kanyang katawan po mismo. Ayan, mapa- makikita ninyo.
Hmm. Doon po ito sa Vatican, mga sangkay. Ayan.
Napakaganda.
Mm-hmm. So ito po mismo yan.
With rosary.
Ngayon, yung kanyang opisina o kanya mismong tinitirahan doon sa Vatican ay kinandado na. Ayan po, makikita po ninyo, sabi dito, isinara na at sinilyuhan ang uh, tirahan o ang pinto ng tirahan, mga sangkay, ni uh, Santo Papa uh, Francis.
Pope Francis.
Ito, tingnan po natin. Ayan, mga sangkay, sini, sinisilyuhan. Hmm. So, ang kasama
So ibig sabihin niyan, kasi isinara, sinilyuhan, walang susunod na papa. Bakit sinilyuhan yan? Parang ganun lang ano, wala pang susunod sa kanya. Namatay na ang Pope Francis, sino kaya ang susunod? Bakit sinilyuhan yan? Okay, tutuloy natin.
po dito, mga sangkay, ayon po sa balita, ito po ay si Cardinal Kevin Farrell, Cardinal Pietro Parolin, at Archbishop Edgar Peña Para. So, ayan po silang tatlo, mga sangkay.
Yan.
Sinilyuhan na, nang ibig sabihin, mukhang uh, ito na yung final stage talaga ni Pope Francis.
Eh, final na talaga yan kasi namatay na.
Sinarado na, mga sangkay. So ngayon, ito po yun. Dito po pala talaga nakatira. Ito po yung pinaka-apartment ni Pope Francis, mga sangkay, doon sa Vatican. Yung last appearance ni Pope Francis, ito mga sangkay, medyo kinilabutan po talaga ako. O, ayan. Nung Easter Sunday po ito. Ito po yung last appearance niya bago po siya pumanaw. So makikita nyo dito, mga sangkay, hirap na hirap na po si Pope. Yan po. Kita nyo ba, mga sangkay? Na kung, uh, kung napanood nyo po yung video, mga sangkay, makikita nyo na talagang nakakakilabot kasi hirap na hirap na po talaga siya magsalita. Tapos yung mata nga po niya, hindi na po niya maibuka ng maayos. Talagang uh, eighty-eight years old, no? Nakaramdam na po talaga siya ng uh, katandaan. No, ayan. Ito yung sinasabi ko, mga sangkay, na medyo kinilabutan ako nung nakita ko kasi ano na siya, hirap na hirap na po talaga.
Ah, mga kababayan, sa edad na eighty-eight, talagang hirap na hirap na po yan. Bakit alam niyo mga mahal na kababayan, nasa Biblia po yan eh. Na kapag ka nagkaroon ka ng edad, umabot ka na ng edad na seventy above, ay magiging kalungkutan mo na yan. Yan po ang nakatala sa Biblia. So kapag ka umabot ka ngayon ng edad na seventy above, magiging kalungkutan na sa'yo yan. Bakit? Kasi nga, talagang ano na, mahina ang katawan, ang gagawin mo na lang, ang pakiramdam mo na lang dyan, gusto mo na magpahinga eh. Hindi mo na, hindi mo na magugustuhan na mag-travel pa, magpayaman. Wala na yan. Wala ka nang maba-, mararamdaman na ganun. Hindi mo na maiisip yan. Dapat na lang, ang, ang iniisip na lang dyan ng tao sa ganyang kalagayan, sa ganyang edad, yung makapaglingkod ka na lang sa Diyos. Bakit? Kapag ka kinuha ka na ng Diyos, walang makakapigil dyan eh. Kapag kinuha ka na ng Diyos, siguraduhin mo na pagdating ng araw ng paghuhukom, mabubuhay ka. At bubuhayin ka at doon ka mapupunta sa langit. Kapag ka hindi ka doon napunta at hindi ka nagpasiguro ng buhay mo, isa lang ang pupuntahan mo. Dagat-dagatang apoy. At talagang mahina na po yan. Mahinang mahina na po ang, ah, Saint Francis. Sige, tuloy natin.
Hirap na hirap na po si Pope Francis dito. Nung Easter Sunday po ito, pero pinilit pong lumabas para lamang po kumaway at magbigay ng mensahe mga sangkay sa balcony ng Vatican. O ayan, ito po mismo yan.
Last message na niya yun.
Grabe.
Talagang mahinang mahina na oh.
Final appearance ni Pope Francis. Ngayon mga sangkay, ang uh, presidente ng uh, Italy, eto bumisita po sa burol mismo ni Pope. Ganyan pala mga sangkay, no? Naka-open talaga siya.
Malaking tao ang nagbisita dyan. Yan. Na kumikilala at gumagalang sa Papa. Kaya nga, nakikiramay din tayo dyan eh.
Okay. So yan yung mga latest update kay Pope Francis. At ayon nga po sa balita mga sangkay, siya po ay pumanaw. Ang tangdahilan ay dahil po mga sangkay sa stroke.
Ah, na-stroke.
Okay? Yun daw po yung pinakadahilan mga sangkay. Ayan po. Pope Francis eighty-eight nung siya po ay pumanaw at uh, ang dahilan ay stroke na humantong sa pagkakakoma at nagkaroon din po ng heart failure mga sangkay na humantong sa talagang namang hindi magandang pangyayari mga sangkay.
Cardiac arrest yan. Yun nga, cardiac arrest.
At ayun, siya po ay pumanaw.
Wala na tayong magagawa dyan.
Ngayon, isa po sa kumakalat ngayon sa social media
Dahil naka-budget kami sa monthly.
Tagle. Sabi po nga sa post, it, uh, is it time for a Filipino Pope? Ayan, mga sangkay.
Di pa natin alam yan, di pa sigurado yan.
So pinag-uusapan daw po ito. Ano po ang inyong opinion dyan?
Mag, may bubot, mag, magbubutuhan pa yan.
Kayo ba ay pabor na si Cardinal Tagle yung magiging Pope? Ayan. So, mga sangkay, ano po ang inyong opinion? Just comment down below. Anong inyong opinion sa naging statement dito ni P R R D noon? Na
Hindi maganda yon.
minura po yung Pope?
Hindi yun maganda.
Kalat na kalat po kasi ito sa social media ngayon. Ang dami pong, ang dami pong nagre-re-upload, mga sangkay.
Opo.
Well, nangyari na ang nangyari. Ano po ang inyong masasabi dyan? Comment down below.
So, wala po tayong magagawa dyan kasi nabitiwan na ng uh, P R R D yun. Ibig sabihin, uh, sinadya talaga niya yun. Kung ano yung laman ng puso niya, yun ang lalabas sa bunganga niya. Ganon po yun. So, kung ano man po ang nagawa ng P R R D uh, at ano man ang parusang kinakaharap niya ngayon, kung deserve man niya o hindi, ay nasa kanya na po yun. At sa mga kababayan po natin, iwasan na lang natin ang mag-comment ng masama. Iwasan natin yun. Kasi mahirap na kapag ka nagko-comment tayo ng masama. Ang mahalaga lang ay matuto tayo, mag-observe na lang tayo. Ika nga, kunin ang kabutihan, iwasan ang kasamaan. Ganun lang po yun, mga mahal na kababayan. So hanggang dyan na lang muna at maraming salamat. Diyan, hanggang dyan na lang muna ang comment natin. Ang credit ng video ito ay kay Sangkay Janjan. Kababayan po natin na umabot na ng million subscriber po. Sana po ay uh, maging ganun din tayo pagdating ng araw. So maraming salamat po sa lahat ng sumusubscribe po sa atin at sumusuporta. Uh, good night po sa inyong lahat.